S S S member ka ba? Alam nyo ba na pwede kayong makatanggap ng financial assistance ng mga taong ika nga napag-iwanan mo? Ha? Paano ba yan? Ah, nabalitaan nyo na ba itong S S S pension na Survivorship Pension Program? Ito po ay nagbibigay ng benepisyo sa isang S S S member na namatay na. Opo. So, ang ibig sabihin niyan, pag namatay na po yung S S S member, may pension pa rin makukuha. Sino makakuha nun? Pwedeng asawa, dating asawa, anak na walang kinikita, magulang, o walang, uh, like for example, na walang kinikita, or mga dependent na, or mga tinatawag na wala ng kakayanan. Ito ang buwanan pension na makakatulong po sa mga naiwanan ng namatay ng miyembro sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Pero, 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 nanganganib na po ito. Bakit? Ibinasura po ng Korte Suprema ang bahagi ng S S S Act na nagbabawal o nagbabawal ng mga asawa ng miyembro ng S S S na makatanggap ng pensyon na ito pagkatapos nilang ma-diagnose na may permanenteng kapansanan or tinatawag nating P W D. Ang ibig sabihin po niyan, kung nag-asawa ka ng isang taong P W D bago kayo ikasal, hindi ka na qualified sa survivorship pension. Hmm, tama ba ito? Di ba? Pag-usapan nga natin. Ito po yung positibong panig po ah. Kasi pinoprotektahan po ng Korte Suprema ang integridad ng panukalang ito, yung S S S Act na ito. Ang layunin ay magbigay ng financial assistance sa mga tamang benepisyaryo. Number two, ipinapakita rin ng desisyon na mahalaga po ang tamang implementasyon at papapatupad ng batas upang maiwasan ang pang-aabuso ng paling paggastos ng pondo. Eh bakit? May mga iba, pakakasalan lang ang isang P W D dahil alam niya po na may makukuha siyang pension just in case na ika nga mawala na yung tao. Ayaw nila yung mga tinatawag na mga sham or tinatawag na fake marriage para makuha lang po yung benepisyo. Nagigets nyo? Ano naman po ang negative na panig sa ruling na ito? Eh, syempre, may potential na magdala ng labis na kahirapan sa mga taong nasa relasyon na P W D, na taling lehitimo, na umaasa sa survivorship pension. At number two, nagbubukas ito ng usapin ng diskriminasyon. Di ba? Siyempre naman, porket P W D ba, just in case na may mangyari, eh wala na makukuha. Maapektuhan kanilang pangkabuhayan at kalagayan sa buhay. Kaya nga ang tanong ko po sa inyo, kayo na po ang uh, mag-comment. Tama ba o mali itong ruling ng Supreme Court? Mangyaring magbigay rin kayo ng opinion sa section ng ating comment section sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat at sana naliwanagan mga S S S member. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po.